There was once a
Kinakiligan ng netizens at fans ang tambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino, na mas kilala ngayon bilang KimPau, matapos silang mahagip sa live reporting ni MJ Felipe. Ang insidente ay naganap habang ini-interview ni MJ sina Vice Ganda, Anne Curtis, Kim Chiu, at Paulo Avelino matapos ang block screening na inorganisa ni Anne. Sa gitna ng live coverage, napansin ng mga viewers ang tila hindi inaasahang kilos nina Kim at Paulo. Habang naglalakad ang dalawa sa background ng report, makikitang nakahawak si Kim sa kamay ni Paulo. Ngunit nang mapagtanto ni Kim na nasa kamera sila, mabilis siyang bumitaw sa pagkakahawak, na naging dahilan ng tawanan ng kanilang mga kasamahan, pati na rin ni MJ Felipe mismo. Ang eksena ay mabilis na nag-viral sa social media at naging usap-usapan ang natural na chemistry nina Kim at Paulo. Maraming fans ang nagpahayag ng kanilang kilig sa kanilang nakita.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Block screening with my Zebby.
Wow, may sponsor for today. Thank you so much.
Hello! Wow, ang ganda naman. Oh.
Ay, ito na po yung mga basher ko nasa likod. <laughs>
Congratulations!
Zen, katatapos lang ng block screening na inorganize ni Anne Curtis para kay Vice Ganda. <laughs>